Third attempt niya. Ito na yung third attempt niya. Third attempt na to. Hindi ko na ginalaw kanina. Pangatlong attempt niya to. Hello mga boss. Good evening, good evening po sa inyo. Ah, good morning na po yata. So, ngayon ay uh, solo night fishing tayo. And magta-try tayong mag-chase ng malaki. So, nakahuli tayo ng uh, bait. And then, uh, pinak natin ito ng buo. Then, maghintay tayo. May kakagat o wala. So, try lang. Uh, ambisyoso tayo eh. So, so standby lang kayo at uh, baka may action. Night session tayo ngayon. So, eh, may kumagat. Kumagat dun ah. Kumagat dun sa isa ko na nakahagis. Tingnan natin kung ano to. Eh, yun, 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 yun. O kaya to. Hmm. Ang likot. Tumatalon na yun, oh. Buhay na buhay. Ayan, mga boss, nakahuli tayo ng matabang herring. Ayan, oh. Woo! Ang likot. Ayan. Napakalikot niya. Ayan. Meron tayong isang matabang herring. Nagdudugo. So, ang oras eh alas dose. Dumating ako dito ng alas diyes ng gabi. Eh, nag-set up. Eh, nag-try maghagis. So, ito yung mga kumakagat. Mga maliliit. Number three yung hook ko pero nahuhuli sila. Ayan. So, magandang size naman ng herring to. Kaya masarap yan sa ano, sa daing. Gusto ko mag-experiment eh. Uh, gusto ko siyang gawing live bait. Okay. So, try natin siyang gawing live bait. Naka makapagpakagat tayo ng malaki dito. Gagamit tayo ng six zero na hook. Susubukan natin kung makapagpakagat tayo ngayong gabi. Papalitan natin itong trigang. Yan. And yung hook natin doon para mabilis. So, mas maganda pag may setup kayo, lalagyan nyo ng snap swivel. Kapag ang sistema nyo ay dead bait or live bait, at sa beach kayo, ito ang magandang sistema. So, anytime na magpapait ka ng hook, napakadali. Kung may snap swivel ka, ayan, diba? Napakadali.
Yan. So, try natin gawing, subukan natin siyang gawing live bait. Okay. So, maganda pag live bait dito. Dito ang pinaka matigas na parte ng isda eh, dito sa may uluhan niya dito. Matigas ah. Yan. Yan, live bait na tayo. And i-free wheel muna natin to. Yan. Yan. Okay. I-free wheel natin. Hayaan lang natin siya mag-ikot-ikot. Parang nag-miss yung ano natin ah, may kumagat ah. Ay, nandito nga. Dito siya. Parang nakawala. Hindi, nandito. Ayun. Likod niya. So, ayan no. Meron tayong snook. Ayan o, boss. Ayan. Nakahuli tayo ng snook. Ang snook talaga tahimik kapag kumakagat eh. Hindi katulad ng mga herring, napakalikot oh. Ano. Pag kumagat sila, hindi mo masyadong, ay, taba. Dito. Uh. Talim ng ngipin, no? Kaya nagkamali ka dito eh, makakakagat ka. Ayun, no? So, twelve ng morning. Ayun, no? So, ayan. Nag-start tayo ng uh, eleven. Nag-start pa lang sila ng kagat kaninang mga eleven thirty. Ayan. Nakaka tatlo pa lang tayo. Pang-apat yung ginawa nating live bait. So, wala pa rin balita. Tahimik pa rin yung live bait natin. Mukhang nakatulog na yung bait natin ah. Tahimik eh. Ayan. <clears throat> So, ihagis natin ulit ito. Ayan.
Medyo malumalamig na. Ayun, ayun, ayun! Ayun na yung sinasabi ko eh. Ayan na, ayan yung sinasabi ko mga kawander. Ayan na. May kumagat na malaki. Ayan. Yan ang sinasabi ko. Ito na yung hinihintay ko. Yan, may kumagat sa live bait. Ayan na po. Naku, lakas nito. Ang lakas nito. Medyo higpitin natin ng konti. Uubusin niya yung linya ko. Oh, huwag ka mapuputol. Ayan na oh. Malaki to mga boss. Malaki to. Naku. Pinaiyak ang aking rod. Ah, sorry. Ang aking reel. Oh, malaki to. Ah. Laki nito. Sabi na nga ba't may kakagat dyan sa live bait eh. Ayan. Ano kaya to? Huh. Ano ka kaya? Pwedeng pating. Ayan, pag may tiyaga talaga eh, eh. Ito yung sinasabing may pang-ihaw, may pang-sinigang. Lakas na. Naku, nawala siya. Oh no. Nawala siya, mga boss. Anong nangyari? Ay, naku. Niluwa niya. Anong nangyari? Oh no. Subukan natin ihagis uli. At baka nandyan lang siya. Excited na excited na ako eh kung anong kumagat eh. Bigla siyang nawala. Hagis natin uli mga boss. Baka sakali balikan niya. Subukan natin. Oh. Sayang naman yun mga boss. Huh. Adrenaline ko eh, talagang pump na. Pwedeng balikan niya yun. Pwedeng hindi. Pero ambisyoso tayo. Sayang na sayang yun mga boss. Ang tagal kong hinintay yun.
Balikan sana niya. Huh! Wait tayo may kumagat. So, ang ginagawa ko pag uh, naghihintay ako ng bait o ng bite, gumagawa muna ako ng mga extra setup para bukas ng umaga. So, sa umaga, magandang mag mag-isda pag umaga eh. Kasi talagang malakas o marami ang bite pag umaga. So, siguro mga one thirty pahinga na tayo, then gising tayo ng mga five o'clock. Binalikan niya! Ha! Sabi na, ibabalikan niya eh. Grabe! Ito na yun. Hintayin natin malunok niya. Lunukin mo! Sabi niya. Binitawan niya. Binitawan niya. Ayun. So, fish on. Fish on, fish on tayo uli. Fish on tayo uli. Ayan. Nahirapan siya maglunok. Malaki masyado yung bait. Ayan. Hayaan natin siya. Sabi na nga ba't babalikan niya eh. So, bigyan natin ng konting laban. Ah, binitawan niya. Ayun. Ayun, ayun. Nandiyan pa rin siya. So, nilulunok niya. Ah, hayaan lang natin siyang lunukin niya lahat. Ayan. Pag nalunok talaga niya, wala nang kawalayan. Ayan. So, hayaan lang natin siyang lunukin niya. Ano pa kaya siya? Babalikan at babalikan niya yan. Babalikan niya yan. Ayan na, nawala. Nawala mga boss. Eh, ito siya. Ay, hindi niya malunok-lunok. Third attempt niya. Ito na yung third attempt niya. Third attempt na to. Hindi ko na ginalaw kanina. Pangatlong attempt niya to. So yung una kanina kinagat niya. Pangalawa kinagat niya. Itong pangatlo, hindi niya malunok-lunok. So binabalik-balikan niya. Bigla niya binibitawan eh. Kakagatin niya, then bibitawan niya. Yan, so nararamdaman ko siya, kinakagat pa rin niya. Ayan o. Ang bigat oh. Ang lakas oh. Ayan oh. Pinipilit niya lunukin. Ayan oh. So hihintayin ko talaga na malunok niya ng buo. At saka niya malunok at makagat yung ulo para talagang mahook ko siya. Kasi sa pagkakataong ito, inuunti-unti niya eh. Kinakagat-kagat niya eh. So hindi niya kayang lunukin. Pero hindi niya iniiwan, binabalik-balikan niya. Hindi ko lang alam kung anong isda to, kung stingray ba to o isda ito. Kaya gustong gusto ko talaga siyang mahuli. Pero may pitik siya. Pwedeng malaway siya. Pwedeng, kasi kung pating to, siguradong lunok siya. So ang naiisip ko lang is uh, stingray. Either stingray to or either malaway. Ang nakikita ko kasi hindi niya malunok-lunok. So dinadrag niya lang yung bait. Pero hindi niya malunok. So tignan natin kung mag-a-attempt siya ng fourth attempt. Kasi nakailang attempt niya siya pero hindi niya talaga malunok. Kaya duda ko, kung hindi ako nagkakamali, stingray ito na malaki. Kasi third attempt na pero hindi pa rin niya nalunok. Kasi kung pating to, first attempt pa lang, talagang sa talim pa lang ng ngipin niya eh, siguradong huli na. Sana makita natin, ma-, maland natin para malaman natin kung anong isda to. Pero mabigat talaga siya. Feel na feel ko yung bigat niya. Hindi siya ganun ka-agresibo kaya iniisip ko stingray siya. Kasi kung pating to, agresibo ang pating eh. Ang pating talagang pag kinagat niya talagang siyempre sa talim ng ngipin nun eh, lunok talaga. Hindi na niya binalikan. So naghintay na ako ng mga ten to fifteen minutes, hindi niya binalikan. So makikita natin ngayon kung malaki ba ang kagat o buo pa rin. Para malaman natin kung malaki ba ang isdang humahatak ngayon o malamang stingray siya. Kasi kung wala siyang kagat, stingray to. Dahil naman kung malaway siya or hilo or um, shark, siguradong may kagat siya. So, kaya na rin ang uh, Bahalang sumagot kung anong palagay nyo ang kumagat sa kanya. Makikita natin dito. Ayan. Ayan. Tama ang hinala ko. Palagay ko stingray siya kasi tignan nyo. Oh. Hindi niya nalunok. So, hinahatak niya lang yung ano. Actually, naputol niya yung ano. Oh. Tignan nyo gaano kabigat mga boss. Tignan nyo. Gaano kabigat ang isdang tumira dito. Binid niya yung mga snap swivel ko na fifty pounds, fifty-two fifty-two pounds. Yan, oh. Ganyan siya kalakas. Napakalaki ng kumagat dito. So, ang nagdadala lang talaga sa kanya ito. Ayan, oh. Umikot yung linya ko. And then yung sinker ko nawala. Ang hook nawawala. Ayan o. Ayan o. Ang kinalabasan. Hindi kinaya. Napakalaking isda nun. Tignan nyo ang ginawa niya sa swivel ko. Grabe. Oh. Nakuha niya yung hook eh. Wala yung hook oh. Nahook sa bibig niya. Grabe, laki nun. Hindi man lang natin nakita. Ganyan ang ginawa niya sa snap swivel. Oh, grabe yun. fifty-two pounds. Grabe sa laki. Pero ang pinagtataka ko, walang kagat yung isda. So, palagay niyo mga boss, ano kaya ang, kumag ang humatak sa kanya? Ako, ang palagay ko stingray kasi wala man lang siyang kagat eh. eighty percent ako stingray. And then ang snap swivel, nawala yung hook, yung pabigat ko. At ang fifty-two pounds na snap swivel, barak. Wala. So, ibig sabihin, nahook yung bibig niya or nahook siya, pero hindi kinaya ng snap swivel sa bigat. Grabe. Grabe talaga. Iba. Ibang klase yung kumagat dito. Grabe. <laughs> Kawawa naman itong anong trumpeter natin. Grabe.
So magta-try tayo. Gawa tayo uli ng um, setup natin. Winasak niya yung setup natin. one hundred pounds, wasak. one hundred pounds to. fifty-two pounds yung mga snap swivel ko. Number six yung hook ko. Grabe. Napakalakas ng isdang yun. Napakalaki. Pero ayos siya, intense at least. Sobrang laki na.